So, ayun po, no? <laughs> Magbablog lang ako ng konti. Para ako naman. Papasok po tayo dito sa Capitol. Capitol po ng Region one. Region one ba to, tol? Capitol ng Region one ako. Pangasinan. Pangasinan. So, pwede bang magdala ng camera dyan? Pwede. Pwede. Papasok po tayo dito, mga kajongki, ah. Wala nang edit, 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 edit. Hindi na ako mag-edit. Sa sunod na lang.
Minsanan lang.
Basta papasok tayo dito. Bawal kasing maingay dito eh. Ganito po dito. Maganda dito. Meron pa dun sa taas. Pero wala kaming time. Ito, subscribe kayo sa kanya. Basta ilagay ko dito Westlife. Lalagay ko dito mamaya. one fifty. Tapos, hotdog. Mabubusog lang tayo dun, tol. Pero, tamang antay na lang. Sige, mamaya. Okay, yes.
Basta kami. Umiilang naman kami.
Ayaw maniwala ah.
Niloloko-loko to nito. Basta, dito. Maganda dito.
Meron pa isa pa.
Pag nagawi kayo dito, daanan nyo lang tong Capitol. Daanan nyo to. Parang ito pa lang yung isa sa mga pinakamagandang napasukan ko na Capitol talaga. Na bukod sa dun sa amin sa Sultan Kudarat. Although na ayos din yun. Matibay din yun. Matibay din talaga to. Kaya isa talaga to sa, parang ito ata yung pinakamagandang Capitol sa buong Pilipinas. Pangasinan. Ito ba, tol?
Siguro, para sa akin.
Oo, ta. Ito naman yung sinasabi nila. Ganon din. Parehas lang din naman. Okay, sige. Mamaya na ulit, magpa-practice kami. Kung makukuha yung timelapse mamaya, magta-timelapse na lang ako. Dan! <laughs> Kasalukuyan po kami nagpa-practice dito. Marami sila dito sa likod at marami din dito sa harap. Panoorin nyo sila mamaya. Let's go!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll Go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss.
Doon na nga magtatapos yun, agay. Mamaya na naman ulit. Sige, pa-practice pa ako. Baka may masabi na na sila. <laughs> Let's go. So, ayun po. <laughs> Tapos na kami sa practice namin.
Nakapag ano ka?
Tapos, oo, oh, ta- naka, nakapag timelapse kami. Ito yung mga trainer namin na basta yan, yun lang yan. Tapos na kami sa practice namin. Ngayon, pauwi na kami. Pero bago kami uuwi, ha, may pupuntahan muna kami. Mag-uugas. Yan. Okay? Ganun lang. Speed lang. Let's go na. Uwi na ako. Nakapagod. Matutulog pa ako mamaya. Okay?
Oh, talaga?
Let's go.
Ikaw ba yung napagod?
Let's go.
Wala kang ginagawa.
Let's go. Let's go. At saka, huwag niyong kakalimutan yung sinabi ko na na. Ha? Hotdog. Ha?
So ayun nga po mga ka-Jongki, no? Dito na naman nagtatapos itong vlog na to. Ah, salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa JongKI T V. Yun na rin, huwag niyong kakalimutan kung bago kayo rito na mag-subscribe, like. Ah, although na pangit naman yung iba ko talagang mga post. Pero sana ma-appreciate nyo rin yung iba. <laughs> Tsaka, to, speaking of this, STEM Wonderful, itong practice po namin na ito is para po sa P E namin na cheer dance po. Nag-practice po kami. Matagal-tagal din na nag-practice kami pero hindi ko lang na-video kasi yun nga, nag-practice kami. Tsaka yung mga trainer namin dyan sa mga STEM one na dumalo at sa mga hindi, yes, salamat pa rin. Tsaka sana magtagumpay tayo dito sa practicum natin na ito. Sana ako pa rin natin yung patu- katulad nung last year na nanalo tayo. Pero I think kaya natin to, kaya natin to. Tsaka magagaling naman yung trainer natin, di ba? Kaya sana treasure natin yung mga moment na ganito, na sana huwag natin kalimutan yung mga nangyari, yung mga past na ganito, mga memories na pwede nating i-treasure sa mga tropa natin, sa mga kaibigan natin dyan, bilang pamilya. Ah, STEM Wonderful talaga. Ah, last year, napakaganda rin yung samahan natin. Sana hanggang sa huli. Salamat sa inyong lahat. STEM Wonderful for the win. STEM Wonderful.